So guys, magluluto kami ngayon ng isda. Ayan o, sariwang-sariwa talaga yan, guys. Yung isda na yan, guys, ipiprito namin, guys. Ayan o, yan yung isdang siga. Okay. Yan o. Ayan o. Oh, sariwa talaga. Labas kayo, guys. Oh, nagsiga pa ang mata, guys. Oh, di ba? Ayan o. Napaka, ano, napakasarap. Ipiprito niyan, guys. So update ko na lang kayo, ha. Ayan. Guys, so yan na nga, guys, magluluto na tayo ng isda. So ipiprito na natin, guys, yung isda. Ito, guys, oh. Ayan na, guys. Oh, ayan. Ipiprito na natin to, guys. So ayan na, guys, oh. Ayan, ipiprito na natin to, guys. Hindi ko talaga inilalapit yung aking mukha, guys, kasi ano, lubak-lubak talaga siya, guys. Ang pangit ng skin ng mukha ko, guys. So tingnan nyo, guys, oh. Oh, di ba? So ito na yung isdang siga, guys. Ipiprito na natin. So update ko na lang kayo. So yun na nga, guys, magpapainit na tayo ng kawali, guys. Ilalagay natin yung mantika. So ayan na nga, guys, nagpainit na tayo ng oil. Ayan, may ano na yan, guys, may mantika na yan, guys, oh. So antay na lang natin mamaya, guys, pag mainit na, ilalagay natin yung isda. So dadalhin na natin sa kusina, guys, tong isda na to, guys, lulutuin na natin, guys. So na yun, guys, nandito na tayo sa kusina, lulutuin na natin yung isda. So mainit na ang ating kawali. Ayan, nag-usok-usok na, guys, yung ating kawali. So hindi ko maipakita sa inyo ang paglagay ng isda kasi nahirapan ako mag-video, guys, ha. Saka ko na lang ipakita pag nasa kawali na yung isda, nakalagay na. So ayan na, guys, yung ating isda, guys, nakalagay na siya sa kawali, guys. So ayan, antayin natin na maluto ito, guys. Saka natin babaliktarin, ano. Ayan, napaka ano yan, guys, napakasariwa talaga, guys. Napakasariwa talaga itong isda na ito, guys. Ayan. Diba, ang lalaki talaga niya, guys. Oh. So, antayin natin na maluto na siya, guys, bago natin baliktarin. Ayan, antabay lang kayo dyan, guys. Tignan natin kung pwede na siyang baliktarin, guys. Ayan. So, ayan na, guys, binaliktad na natin, ano. Ayan. Oh, di ba? Itong isda na to, guys, ay makapal ang kanyang, ano, ang kanyang balat. Makapal ang kanyang balat, guys. So, ayan na, guys, oh. Yummy. So, kalami niya, guys. Oh, lami kaayo na, guys. Lami kaayo na siya, guys. Oh. Ang dalawa, guys. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan na, guys. Oh. Wow. Oh, di ba? Yummy. Ayan, niluluto pa. Hindi pa siya luto. Ito na siya, guys.
So maluluto na siya, guys, oh. Ayan na, guys, maluluto na siya, guys. O, di ba? So guys, ayan na guys, luto na yung ating prito, guys. So, di ba? So ayan na guys. Yummy guys, sarap. So ayan na guys, kakain na tayo. Yan yung ating mic, guys. So kain na tayo, kain na tayo. Kain na tayo guys. Ayan na guys, so yung ating niluto kanina na isdang siga. So kain na tayo guys. Ito yung aking ulam ngayon guys. Kain na. Hindi ko siya ilalapit yung aking mukha guys kasi pangit ang balat ng aking mukha. Lubak-lubak talaga. Hindi ko na kailangan magsawsawan. Hala guys, grabe, grabe ang ano, grabe ang lasa ng isda guys. Napaka ano, yung lasa niya is manamis-namis siya no, dahil napakasariwa talaga niya guys yung isda. Promise, sariwa talaga guys. Lami kaayo siya guys. Grabe pagkalami sa isda. Inani ang sud-an sa mga pobre guys, diri sa probinsya guys. So nagkinamot lang ko ha. Lami kaayo siya guys. Masarap pa talaga guys ang prito na mainit pa siya, yung bagong luto talaga na iuulam mo siya. Kasi pag malamig na, hindi na siya malasa guys. Nasubukan niyo man yun guys, yung pag malamig na hindi na siya masarap, hindi na malasa yung isda. Mas masarap kasi iulam yung mainit pa, yung bagong luto talaga, masarap talaga siya guys. Malalasahan mo yung manamis-namis ang isda. Katulad nito. Ayan, napakainit pa na talaga guys. Guys, pasensya na kayo sa video ko. Yung aking mga video is hindi siya quality ang ating video. Hindi siya malinaw talaga kasi yung ginagamit kong cellphone is mumurahin lang talaga guys. Pasensya na kayo sa aking mga video kasi ano talaga, hindi siya quality yung ating video. Ano talaga siya, hindi siya malinaw, hindi clear yung ating video, no? Ayan na guys.
Saan matagal ako papagalitan ako? Uy, sa taas tayo! Wait lang. Pabili ng ice cream din.
Oo nga, libre mo ako.
So ayan na guys, tapos na tayong kumain guys. Ayan na guys. Oh. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. Bye bye. God bless us all.